Lang. Wow. Na, nawa nakaabang oh. Yan. Nangungulit. Ah, guys. Handa muna ako ng para sa aking mga alagang pabo. Ito nakaabang sa akin oh. Ganito yung lagi araw-araw ginagawa ko mga guys oh. Para lang doon sa pagkain nila. Ayun oh, nasa likod, kaabang. Bago dadapo yan mga yan, kakain muna yan. Kanina pa yan naghanap. Binigyan ko na nga pero kulang pa rin. Mamaya pagkatapos kumain yan, yan, punta na yan doon sa bubong. Umaga at hapon. Lagi akong ganito. Kaya pag may lakad ako, pinaghandaan ko talaga sila ng pagkain para makisuyo na lang ako doon sa kaibigan.
Hindi yan dadapo pag hindi nakakain eh.
Okay. Ah, oh, sige, oo, mato na ko dito. Ang kuha ko lanan sa buwan.
Daming lamok. Saan ba man?
Da.
Oh. Lagi-lagi na lang. Okay mga guys, ito pakain ko muna sa kanila bago ko sila paghandaan mamaya. Kasi madilim na oh. Pakain ko muna to sa kanila. Wow. Na, nawa, nakaabang oh. Yan. Nangungulit. Teka, teka, teka.
La, la, la. Teka, teka, teka. Yan, tingnan mo. Yan sila, oh. Talaga. Ang kulit. Oh, yung isa, oh. Hanap pa sa akin ng gusto magbukod tong isa eh. Nasanay na, oh. Oh, eh. Ayan, oh. Gusto niya plastic. Oh, ayan, oh. Oh. Gusto niya plastic eh. Ayan, oh. Marte dito isa eh. Ayaw makihalo doon sa marami. <laughs> Paloko. Okay, kain. Medyo hapon na kasi. Maya-maya bigla na lang didilim yan. Kaya, ganyan yan sila. Pag bago dumapo doon sa bubong, nangihingi ng pagkain. Ayan o. Eh, kain. Ang bilis oh. Kahit gumagala pa itong mga to, parang walang ano eh, parang wala silang butsi. Parang diretso lang ba, hindi ka katulad ng manok na mayroon silang butsi tapos dadaan doon sa balon-balunan. Pero ito parang diretso eh. Well, madalas gutumin. <laughs> Lakas talaga kumain itong mga ito. So gabi na mga guys. Yan o. Umalis na naman yung isa. Hanap na naman ng ano. Unti-unti lang dumidilim eh. Ayan, lumapit na naman yung isa. Ayan o. Okay, kain ka. Ayo. Oh. Yan ang gusto mo, eh. Okay, kain. So, yun lang pinapakita ko sa inyo mga guys. Maraming maraming salamat sa inyong panonood ng aking mga video. Bye-bye na, bye-bye.